So mao na gyud ninyong pangita paghimo og kasi nga na niya.
Mao ra gyud ang Nipa.
Nipa oh. Emilio. Pila na sa edad mo, tay? Ha? Biliban ako ni tatay. Ay, bilib ko sa inyo ako ya kay kanang naning kamot sa gyud mong duha nga wa sa gyud magsalig og mga anak og hatag sa mga laing tao ba.
Oo.
Nakakaawa lang kasi wala silang matirhan dito na maayos. Ano lang, barong-barong lang. Mabasa talaga sila kapag malakas ang ulan, unos, may hangin, no? Pero doon daw sila sisilong sa may maliit na kubo dyan na ang mayari ay Madrid daw. Yan, dito lang daw sila sumilong si kuya kapag malakas ang ulan. Yan dito. Dito ba? Dinhi kuya?
Oh, kini. Oh, mukusog ang kuwan. Ani mo din niya na ya mo na gani kanton oh. Ya.
Mo ba?
Mamasok mo ni mag-anak di ba? Tupad lang mi kuwan diri.
Mo ba?
Ani ana.
Mag-ana mo?
Oh, mag-anak di ba? Tuang kuwan. Aw. Manggawas na puti.
Oo. Mo ba? <laughs> Lisura sa inyong mura sa mo gibartolina diri.
<laughs> So balikan po namin yung na-vlog ni Bro Tata sa nakaraan, yung dalawang senior citizen. So tulungan natin, kausapin natin ulit.
Tulungan natin.
Ay, mga sir. Dili para unsa na eh. Para inani sa diri.
Ah, para gawing para sa tali, no?
Palauran.
Oo. So yan po guys, ano po eh bumalik kami dito ngayon. Pangalan mo tayo?
Si Edgardo Munari, sir.
Ricardo Monares. O yan, sa vlog po ni Bro Tata, dalawa kayo dito. Mayroong isang sobrang matanda na. Yung isa si pangalan na. Si pangalan.
Kuan si Emilio Manlanat.
Ngayon ikaw lang ang nandito. Ikaw rin naadiri karon.
Oo, kay kuan lagi kanang tungod sa katiguangon ba niya si Kuan-uwan karon.
Oo.
Maluoy mo kung magtan-aw siya nga magantos ni sa kabugnaw ba niya.
Oo.
Ako lang ipapahuway kay naligi diha sa imba.
Oo. Naligid
Kanal ba diha niya. Sus, no, inako maganig. Nako gyud kuan gyud maunsa na siya kay siga no matay na na ba.
Oo.
Ako ning gitabang ako. Ngano man naon sa mga. Siya patay nako man og kana na lig-on na na nadaman siya hayal niya na ko nahayal niya akong ibangon nako ako istorya nga wa. Kanang pahuway lang isa nga tos kuan pa kay para nga kanang kana bang Oo.
Pahuway lang sa. So ikaw lang sa andiri karon.
Oo, ako lang isa ko sa dere.
So layo ba ang ano ninyo, balay ninyo din?
Layo oy, layo. Mo Tag 35.
Pilay plate? 55.
Nga sa top pa kami duha tag kuan 70 nya ang amo nga gihon na ni mohali na mi gamay kay sir nya ang amo pa pangugas saon man lang.
Oo, mao sa no.
Sudan.
So kaya nga dito lang kayo namalagi, araw at gabi. So kapag laging umuulan, so ang ginaw dito sa gabi, paano kayo?
Oh, mayroong sak, ano, oh, sako yung musod siya.
Sako lang.
Musod siya sako, babana rin ikongkong ya.
Pero wala ba delikado din eh?
Wala man no, sir, kay kanang kontrolado man sa kapitan din kapitan.
Yan po guys, wala si tatay dito ngayon. Kasi ito pangalan ni tatay ang wala diri.
Ah, Emilio Manlanat.
Si Tatay Emilio wala diri karon kay gipapahuway sa ni tatay. So kung napanood ninyo sa vlog ni Bro Tata, so napuntahan to ni Bro Tata dito sila, nakausap. Yan na nalaman na lagi sila dito at saka yung bahay nila dito may kalayuan, ang mahal ng pamasahe. Kaya nga araw-gabi nandito sila lagi. Nagawa ng ito pa, ang sabay tawagan ni Paud.
Paod kana si
Pawid, pawid sa Tagalog.
Pawid.
Nipa.
Nipa ang materyales. So, yan, madami-dami ka nang nagawa.
Oh.
Nabinta na ba yung iba?
Oh, yung kanang katong among agi sa unang semana, nahalin na niya.
Nakabinta na kayo? Hmm?
Palit og bugas na yon para nga kanang amo konsumo.
Oo.
Nya kay makahimo-himo pa man siya lungag-lungag.
Oo.
Bilang sa problema ko to siya nga to makasud-an ko makahalin na po.
Mayroon ka bang pamilya, mga anak?
Oo, nagpamit sa syudad din taon.
Napo kay mga anak?
Oo, lisod kayo niya.
Ya imong mga anak ron nasa man pod.
Tuwa, duha ra makabukong bata niya.
Mm.
Nagpamit lang yapon, lisod lagi kayo niya.
Oo. Kasi si Tatay Emilio, unsa po status ato niya?
Tiguang wa po'y mahimo.
Naa po to siya.
Wa po'y mahimo.
Wala po to siya mga anak.
Wala. Kamira nga kay ang iyagong primerong asawa, aw ni ikaduhang asawa, may asawa sa una, buwag sila niya karon, na asawa di po di niya mga anak, may mga anak ng daan.
Ah, oo, ganun ba?
Oh, niya giisip gila na namo siya nga ginikanan kay wa man po na si pamilya. So kanang muna na sa iyang katiguangon, ako na lang siyang giunungan.
Oo.
Di wa man may mahimo sir, muna nga ngita lagi mig paagi nga kanang mabuhi mi kay ingon mga kapitan nga ala tagaan ta mo pre diha sa kanipaan kanang kuan mo kay mahalin mo na.
Oo.
Nya muna nga kaluoy sa Ginoo in taon, agian mi sir atong usang semana, gitagaan mig pinaskuhan sir.
Oo.
So lipayan na mo, palitin mo bugas, yan tambal, kinam to si tambal kay di.
Oh, yan po. Oh. Ah, mayroong maintenance si Tatay Emilio.
Oh, di man to kabangon.
Oo.
Nya ano no, kabangon-bangon siya, maligid bitaw hinon diha nako ana ni tiwasan ni Ginoo. <laughs> Ito nga akong gihatod ngadto.
So, ano no, kanang buti na lang binigyan kayo ng pagkakataon ni sa barangay captain na makapaghanap buhay kayo nito sa pamagitan ng pagpapawid.
Oh, kay maluluyon man kay na among kapitan niya.
Oh, malaki ba tong lupa ni Cap dito?
Oh, malaki to.
Oo.
Dako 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 na sir. Gikay gikan mi ngadto nya sangkop ngadto tuyo ko sada na.
Oo. Oo. Yo, araw-gabi nandito kayo sa gabi, sobrang ginaw. So ano po ba yung pwedeng maitulong namin sa inyo?
Kung mahimo ta sir, kanang maluoy mo og ang mga kuan na to, kanang pagpabuhat ng tamig payag kay amo nga katulgan para nga di mi mabasa og mag-uwan.
Payag, no? Sa gabi eh, no? Oo.
Nya ang tiguang pod ug di na kahimo pagbangon, ako na lang pong ibutang sa payag para nga duol ko pagtan-aw ba sir ba?
Oo. Oo.
Para nga o kanang sa iyang kuan ako di matabang.
Oo. Mas maayo gyud og naa moy payag dinhi kay pwede mo makaluto. Ang CR ninyo layo?
Ay, CR wala pag mi CR sir kay kuan.
Tubig, way problema sa tubig.
Ang tubig mamalit mi diya sa unahan.
So ganun po ba?
Tagkuan. Oo.
So yan po ay kaya bumalik kami dito ngayon para ipaalam namin sa inyo nga pagawa namin kayo ng kahit maliit lang na kubo.
Ay, eh, hey, salamat, salamat.
Oo, kahit maliit lang na kubo, okay lang.
Salamat. Oo, salamat kayo.
Kasya lang kayo kayong dalawa ni tatay para sa gabi, mayroon kayong matulugan na maayos, no?
Oo. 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 Oh, salamat kayo.
Maayos na tulugan. Oo.
Dako kaayo kong pagpasalamat sir.
Para makapokus kayo sa mga ginagawa ninyo.
Oh. Oo.
Pero yon si Tatay Emilio, kaya pang maggawa nito?
Oo, kaya pa pero wala gyud nako na lang siya pugsa kay mahibaw naman ta sitwasyon.
Kaya pa? Oo.
Nya kanang basi unya kung say mahitabo, magmahay na hinuon ta.
Oo.
Namo na nga ako na lang gihangyo nga ayaw na lang makaya ta naman ni kay kanang gitagaan mi sir og pinaskuhan balik 2,000 palit na mog bugas. Ana pa ang bugas wa pa mahurot. Nya ang sud-an na po'y among kuan karon kay nalinan ko palit og buwad sa diha mga kanang barato lang ba kanang tamban nga isda mura man ay barato.
Oo. Oo, moray barato.
Oo, tag 40 ang kilo na sa karbon di.
Oo.
Dugay naman na namang murot.
<laughs> Dugay-dugay na. Pagawan kayo namin ng kahit maliit lang na kubo.
Ay, dako kaya akong pagpasalamat sir.
Ang lupa, okay lang ba ang may-ari si Kap? Okay lang ba?
Oo, si Kap namo nang gihangyo siya nga dito lang dapita kay dapita.
Oh, doon man ba?
Oo, kay
So, mamaya po ay kausapin natin si Kap, puntahan namin si Kap. Kahit maliit lang na kubo, light materials lang, no? So yan tay, mayroon akong ibigay sa inyo tay para ipangbili nyo ng ano ha?
salamat kayo.
Galing ni Ate Ma'am Gina. Ma'am Gina, maraming salamat. Ito tayo, mayroon 2,000 galing ni Ma'am Gina. Eh, ano yan?
Ay, salamat, salamat.
2,000.
Eh, salamat, salamat.
Oo.
Salamat kayo.
Yan tay, bilhan mo ng gamot si Tatay Emilio pag uwi mo.
Oo, ako, oo.
Ha? Bilhan mo ng gamot at saka yung pangulam, bili ka rin ng bigas, na?
Oo. Ulam. Oo. Oo.
Oo. Sige, yan lang po ha. Yan lang po ha. Iasikasuhin pa namin ang materyales. So, mayroon tayong karpintero, yung panday ba?
Oh. Oh.
Ang panday lang to mahimo, ha? Oh, para naamoy katulgan magabi eh, samtang maghimo mo inani, maadlaw niya. Gabi eh, di na mamuli kay layo man. So, naamoy katulgan.
Sir ug ma'am, dako jud kay akong pagpasalamat aning grasya nga naabot karong adlaw. Ug usa ikaduha na ni kay si Sir
Bro Tata.
Bro Tata, diri po na tong Pasko, gitagaan po minyag pinaskuhan unya. Ipalit na kog tambal, bugas og sudan. Unya napay bugas, sudan na pa na.
<laughs>
Unya karon adlaw wa ko gyud magdahom nga dunay ning abot sa grasya. Gikan ninyo og gihatag mo ni share sa kuha. Salamat kay ma'am og Happy New Year.
Happy New Year, ha? Oh, sige ha, basta pagawan ka namin ng kubo.
Ay, salamat, salamat.
Kayong dalawa ni tatay, ha?
Oo.
Para hindi kayo maginawan sa gabi.
Oy, salamat kayo.
Oh.
Salamat.
Yan po, good news po.
Salamat.
<laughs> Happy New Year.
<laughs>
Sige po, ay tutuloy na kami. Kasi medyo hindi magandang panahon ngayon.
Bitaw.
Si Tatay Edgardo.
Salamat kayo. Salamat.
So ang part 1 nito mapanood sa vlog ni Bro Tata.
Salamat.
Dili ra mi magdugay ha.
Sige, sir.
Bye-bye, Happy New Year.
Salamat kayo, sir. Salamat.